Guys, oh. Laki. Hmm. Massive, guys. Hi guys, so this vlog, magka-crabbing po tayo guys. So ang crabbing dito sa Canada guys ay iba sa atin sa Pilipinas. Sa atin sa Pilipinas ay kumuha ka lang, pumunta ka lang ng karagatan or sa bakawan o sa dalampasigan, manguha ka ng mga crabs na gusto mo, maliit man yan or malaki. Dito sa Canada guys, uh, kailangan mo munang kumuha ng license para makapag-crab ka. Kasi pag hindi, uh, pag nahuli ka ng pulis, ay magmumulta ka or uh, lalagyan ka ng violation. So, dito sa Canada guys, very disciplined ano, yung pag, uh, pagka-crabbing. So, dito sa Canada guys, uh, meron kaming trap, no, tinatawag na butter, butterfly trap. Ayan guys, eh, uh, ayan hinahawakan ko ngayon. So, may pain yan, ihahagis mo lang guys. And then, um, after um, ten to fifteen minutes, ayan guys, sinihila ko na yung line kung tawagin dito sa Canada. No, na mayroon kang line or may P C ka na hinihila mo guys uh, pataas. At yan guys, pag nakakuha ka ng maliliit na crabs, katulad niyan guys, marami akong nakuha dyan. Pero kailangan kong ibalik sa dagat yan. Kasi may size ang pagkuha ng crab sa atin dito sa Canada. So kailangan nasa six point five to uh, seven inches. Uh, pag lumai-, pag lumiit doon, ay i-, ibabalik mo sa dagat. So ayan guys, so kumbaga tiyagaan din lang. At mayroon din kaming tinatawag pa na isang pang trap. Ang tawag doon naman ay cage. So ayan, pwede mong iwanan guys dyan ng ilang, ilang minuto or oras. Ayan guys, kinukuha ko na ang aking uh, trap, no, cage. At ibabalik mo rin sa dagat guys pag maliliit. Katulad niyan, uh, hinahon ko na pero nakita ko doon ay maliliit. So kailangan ko siyang ibalik sa dagat. At dito sa Canada guys, kailangan ang pagkuha ng crab ay lahat lang ng uh, male. Male na ang sukat ay six point five to seven pataas. Pero pag female yan guys, kailangan nyong ibalik sa dagat. So kaya Uh, maganda ang sistema rito. Kumbaga ba, nagre-reproduce yung mga female. At kay guys, hindi lang ako dyan yung nagka-crab, marami din, no? Uh, minsan dinadayo pa kami from uh, Victoria, Langford, uh, Colwood, at dyan pumupunta dito sa aming lugar sa Sooke. So napakakalma ng dagat guys, napakaliwala. So kumbaga uh, recreational crabbing ang tawagin dito. Kasi nga, uh, nag-i-enjoy ka na, nakakakuha ka pa ng crab. Pero hindi naman talaga sabi anak buhay mo yung uh, pag-crabbing uh, dito. Meron yung mga uh, may mga, li- mga license talaga na malalaking uh, company na binibenta nila guys dito sa iba't ibang uh, supermarket dito sa Canada, katulad ng Costco, katulad ng uh, Superstore or Walmart. Doon na nila guys sa uh, hinahatid yung mga crabs na madami, no? So ang tawag naman dito guys doon ay sa mga business na siya, no? Pero dito sa amin sa Sooke ay um, recreational lang, or kumbaga pampalipas oras, pampaganda ng mood, papang pamparelax. Ayan guys, at kailangan mo ring painan yan kasi nauubos din yan. Minsan kasi hindi lang naman crab ang kumakain yan. May mga sea harbor din na tinatawag dito, o si mga sea lion, sea harbor, kung saan uh, kinukuha din nila yung um, yung pain mo, kina, kinakagat nila, no, kinakain nila. Kaya minsan mga mag, magtataka ka na lang ay wala na, wala ka ng pain, no, ubos na. At kailangan mo ulit um, lagyan at ihagis sa dagat. Okay guys, so ayan, manood lang po sa kayo sa aking vlog. Maraming salamat sa inyo.
Wow guys, ang laki nito. Look at this. Guys, oh. Laki. Hmm. Massive guys. Laki. Ito na. Look at that. Jackpot tayo guys. Jackpot.